Okay, magandang magandang gabi sa inyo lahat. Matagal na hindi nakapag-vlog. Pero nagkaroon ako ng pagkakataon at ngayong gabi ay alas 7 na ng gabi. At kahit na alas 7 na ng gabi, nandito ho ako sa Alas 5. Ano ha? Yung Alas 5, bilihan ho ito ng anong produkto nila rito? Ha? Anong produkto nila?
Sisig po.
At yung mga sisig, mga lechong kawali, ano. Dito sila matatagpuan sa may, anong subdivision to? Sa Severa Subdivision. Kapag ka meron ho kayo mga kainuman dito, ano, hanapin nyo lang ho yung Alas 5 Sizzling House. At dito kayo, pwede ho kayong bumili ho ng pulutan dito. Umorder lang ho kami ng lechong kawali at saka ho ng kanila sisig. Tetestingin ho namin kung, ha? Bicol pala yung in-order namin. Take out lang kasi wala na kami yung oras para mag-dine in. Pero ipapakita ko sa inyo yung kanilang tindahan dito. Ay lang ho sila. Ito ho yung galing ho sa labas ng Severa. Ano, papasok lang ho kayo dito, titingin ho kayo sa inyong kaliwa at makikita nyo ang tindahan na to. Ayan, Alas 5. Ayan, tara, makikita nyo. Urong ako dito para makita nyo. Okay, parang hindi nyo makita pero hindi dito yan sa inyong kaliwang side. Ano, sa pagpasok nyo dito, ito yung kanilang tindahan dito. Ayan. Pwede ho kayong mag-dine in dito. Pwede mag-inuman dito.
Opo eh. Wala pa po kaming drinks.
Hindi pa pwede. Wala pang drinks, pero pwede ho kayong bumili ng pulutan.
Yes po.
Ano? Ano pangalan niyo, sir?
Yen Cinco po.
Si Yen Cinco ang manager or owner. Ang owner ng Alazinco Sizzling House. Ano, so, tawagan natin siya tapos para maimbitahan kayo pumunta dito sa Alazinco Sizzling House.
Hello po.
Sige, mapakilala ka din na yung iyong telephone number,
Yes po. This is Yen Cinco po, owner po ng Alas 5 Sizzling House. And sana po matikman niyo po yung aming famous sisig dito. Hindi po siya ordinary Kapampangan pero with the twist po and fusion po. Thank you.
Facebook page.
Facebook page is Alas 5 sa Sizzling House, Severa Subdivision.
Saan po sila pa pwedeng umorder? Kung meron kayo contact.
Pwede rin po doon sa aming FB page sa Severa. Sa Alas 5 Sizzling House.
Ang delivery nyo within Severa lang.
Yes po, but we deliver din also sa Tabon, Fiesta, Tennisonville, yan. Pero around dito lang din po.
Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, mga yayap. Subukan nyo ang kanilang ano dito, yung kanilang mga products. Natikman ko na ho yung ano nila rito, yung kanilang ano yung dinala sa atin nung nakaraan?
Yung lechong kawali, masarap po yung lechong kawali nila dito. So, ayan o, mag-order lang kami ulit. Pero ayan o, makikita nyo ang kanilang listahan ng kanilang menu. Ayan. Ala, post nyo na lang ho yan. Tapos, tingnan nyo yung listahan. Or, bisitahin nyo na lang ang kanilang Facebook page. Meron din sila dito ang calamares, pusit, paksiw na pata, nilagang pata, etc., etc. Ayan. Yung ibang mga tindahan dito, dadaanan ko rin na para maipakita sa inyo kung ano ang meron dito sa Xevera Subdivision. Sa gabi oh, marami hong tindahan dito at maraming makakainan. O ayan, pakishare para magka-viewers naman ako.